Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March eight at March nine, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, uh, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March eight, twenty twenty-four. Ayan, dito po tayo sa March. Yan po ay tres, uh, eight sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Yan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. I-simplify muna natin yung mga numerong ito. zero plus three is three. zero plus eight is eight. Uh, two plus four is six. Ayan, sa bandang gitna din po, ganun pa rin. three plus eight is eleven. At eight plus six is fourteen. Ayan mga idol, sa bandang baba din po, eleven plus fourteen is twenty-five. Yan po yung unang numero natin dyan. At yung pangalawa, o yan, kapares natin, dito pa rin po. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. three plus eight plus six is seventeen. Yan naman po yung pangalawa nating numero. Meron tayong labing siyete. Uh, meron na rin tayo itong kombinasyon. Pwede na po natin itong matayaan. labing siyete, twenty-five. Kaya naman po ay twenty-five, labing siyete. Ayan mga idol, pwede pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, simplify muna natin yan bago natin sila isumada. Dito po sa seventeen is one plus seven is eight. At sa twenty-five naman ay two plus five is seven. Ito po ang isusumada natin, eight at siyete. Unahin natin ang eight, kunin muna natin yung seventeen. Sumada labing siyete, one plus seven is eight. Pwede rin po yung thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight at twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. At uh, dito naman po sa seven, ayan, kukunin muna natin itong twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. Kinuha rin natin yung sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong March eight. Meron tayong eight, labing siyete, treinta y cinco, twenty-six, siyete, twenty-five, sixteen at thirty-four. Ayan, ganoon pa rin po. Uh, pipili lang po tayo rito, rumble lang po natin sila. Kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede naman po nating matayaan. Ayan, pili lang po tayo rito. At sa ating sample naman, kinuha natin dito yung thirty-four, thirty-four, seventeen. Kinuha rin natin ng seven and twenty-six, seven, twenty-six at twenty-five, eight. Ayan, twenty-five, eight. And mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayong March eight. Ayan, meron tayo ditong thirty-four seventeen, seven twenty-six at twenty-five eight. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan niyo po itong mga to ay pwedeng pwede nyo rin pong matayan yung mga yan. Pwede kayong magdagdag o kumuha dito sa taas. Kaya na lang po yung bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong March eight. At next natin, ito po, isunod natin yung ating advanced sumada para naman po ngayong March nine. Ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March, yan ay tres pa rin po tayo. A nine naman sa ating petsa, twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. I-simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three. zero plus nine is nine. Uh, two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. three plus nine is twelve. At nine plus six is fifteen. Ayan mga idol, sa bandang baba din po. twelve plus fifteen is twenty-seven. Yan po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-seven. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna, ang kapares nating numero. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin. three plus nine plus six is eighteen. Ayan mga idol, yan po yung pangalawa nating numero. Meron tayong eighteen. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon, pwedeng pwede rin po itong matayaan. eighteen, twenty-seven o kaya naman ay twenty-seven, eighteen. Ayan, pwedeng pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, eighteen at twenty-seven, simplify muna natin bago yan isumada. Ayan, dito sa eighteen, one plus eight is nine. At dito sa twenty-seven, two plus seven is nine. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isa lang po yung numero nakuha natin dito. Ito lang pong nine. At ito lang yung susumada natin. Ayan, isumada natin ng nine, kunin muna natin yung eighteen or twenty-seven, kahit alin po dito ang mauna sa dalawang yan. Ayan, unahin natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. At itong twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine at thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin. Meron tayong apat na mga numero dito na pwede natin pagpilian. Rumble lang po natin sila. Ayan. At yung sample naman natin, and dito naman, meron tayo ditong nine, eighteen, twenty-seven, thirty-six. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero ito. Yung sample natin, kinuha natin yung thirty-six.
at eighteen. Then nine and twenty-seven at eighteen and twenty-seven. Ayan mga idol. Yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin dito sa ating sumada para po ngayong March nine. Ayan, meron tayo itong thirty-six eighteen, uh, nine twenty-seven at eighteen twenty-seven. Ayan, pwede, pwede nyo pong matayan din itong mga sample natin yan kung okay po sa inyo, nagustuhan nyo po sila. Pwede tayong kumuha pa kung may mga numero pa po tayong pwedeng makuha dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito. Ayan, kaya na lang po yung pumili kung may meron pa po tayong mga numerong nagugustuhan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March eight at March nine, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.